Hi! Magandang araw sa inyong lahat and welcome back pong muli sa aking channel. Matagal-tagal na din po akong hindi nakakapag-vlog. Heto po at namiss ko. Kaya tara, samahan niyo po ako at puntahan natin itong mga alaga kong halaman. At eto na nga po yung mga halaman kong narito. Ayan, katulad po nitong ating aglaonema. Medyo ang dami na pong bulok na dahon. Ayan, tignan nyo po. Ayan, tanggalan lang po natin ang mga bulok-bulok na dahon. Bihira ko po lang talaga itong mapasok itong aking greenhouse. Kapag ka apurahan lang po ako pagka yung magdidilig, papasukin ko sila, magdidilig lang po ako. Pero yung mag-check sa kanila, hindi ko na po nagagawa. Dahil alam nyo naman po dito sa Australia, puro trabaho. Kailangan po talaga magtrabaho na magtrabaho kasi ang bill po dito, alam nyo po yung bill, weekly. Magbabayad ka ng kung ano-ano pagka meron po yung monthly, magkasabay-sabay, naku tayo, ano, hindi pwedeng maubusan ng pamimera. Hindi pwedeng katulad sa atin sa Pilipinas na pwedeng tumambay, mangungutang lang dito po, mahirap. Mahirap ang ano dito. Kaya kailangan masipag ang ano, sisipagan lang natin. So hayan nga po, ang kinakat ko na, magpo-propagate, ipopropagate ko po yung iba rito. At yung iba naman po ay pwede ko nang ipamigay. At wala na po tayong time na magtanim ng magtanim. Masakit na rin yung aking bewang. <laughs> Ayan. Kaya po, bawas po yung ano ko sa kanila, yung pagbibigay kong attention. Dati po talagang kayang-kaya ko pong kumilos ng kumilos. Eh ngayon po, dahil yung trabaho po natin, isa pa rin nakakaano sa ating ano yan. Eh kaya lang, kailangan magtrabaho talaga, di ba? So, ayan. Nabawasan na po natin. Itong ating si lipstick naman, ayan, tignan nyo po ang nangyari. Nung nakaraan na nag-continuous po yung ulan, eto po, nabulok po yung mga sanga niya. Buti na check ko ngayon. Pwede pa nating habulin to. Tatanim ko na lang po ito kasi magandang klase po itong si, magandang halaman po itong si, ano, si lipstick. Kaya lang nalanta siya, tingnan nyo, kasi nga yung ulan. Kaya buti na-check ko ngayon. May tatanim natin para kung sakaling mamatay ang ating mother plants, meron pa rin tayong matitirang panibagong patubo. Ayan. So, nandito po yung ating mga makukulay na halaman. Ayan, ang ating mga aglaonema.
So, etong isang to, si Aglaonema Lady Valentine. Ayan. Mag-propagate din tayo rito. Ito po, dati ang lalapad ng kanilang mga dahon ngayon, namayat. Kasi nga po, medyo siksikan na rin sila doon sa kanilang paso. Kaya bawasan natin to. Ayan o. Mai-propagate na rin. Marami po akong maipopropagate na rito. Kaso nga lang talaga yung oras ko. Hindi ko kayang magbigay sa kanila ng sobrang oras. Marami tayong kilos. Naawa na rin po ako sa kanila. Kaso nga lang po talagang love na love ko pa rin sila. Kahit sabihin nyo nga ako'y pagod na. Talagang kahit paano inaano ko pa rin sila. Kaya yung iba po dito na binenta ko na rin. Kasi may mga naghahanap minsan ng mga indoor plants na mga kasamahan ko. Binebenta ko para hindi sila mamatay ng ganun-ganun na lang dahil hindi ko naalagaan. So, heto po yung mga ibang philodendron ko dito. Nakalimutan ko na yung mga pangalan nila eh. Ayan. Yung mga pinutol po natin na mga tangkay ng ating Aglaonema, eto na po. Itinanim ko na sila. Ayan. Yan na sila magpaparami uli ng mga sanga-sanga. So, ang ating snowflakes ngayon ay namumulaklak na. Ayan. Ito ay bagong tanim ko. Ito po yung kanyang mother plant. Mahaba na rito, oh. Ayan. Maganda yung kulay niya eh. Ito naman po yung si Enjoy Pothos. Yung ating mga philodendron dito. Si Prince Orange. Ayan. Yung mga malalaki ko po na philodendron dito na malalapad ang mga dahon. Ibinenta ko na po. Binawasan ko po yung aking mga alaga. Kahit po yung aking mga peace lily. Ayan, marami pa rin po tayong mga peace lily rito. Ayan. Wala po silang mga bulaklak ngayon sa kasalukuyan. At nagpapahinga po sa pamumulaklak.
Ayun pa yung isang peace lily ko. Ayan. Ito, may gusto na rin bumili niya. Aya ko lang. Dahil yung pot po, mahal yung bili ko sa pot niya eh. Kaya aya kong ibenta. Ayan, marami na po tayong nabawas dito ngayon. Ayan. Ito naman po ang ating, nakalimutan ko na ang pangalan niya. Napakaganda po ng halaman na to. Parang kapamilya siya ng caladium eh. Ayan. Yung mga caladium ko doon, mga na ano ka, mga na ano na, natuyo na. Dahil nag-init nung nakaraan. Hindi ko po napansin na natuyo. Pero sa susunod po na season nila, mag-uusbungan pong muli yan. Ito naman po ay kabilang sa Calathea family. Nakalimutan ko lang po yung pangalan. Napakaganda pong alagaan nito kasi hindi siya maselan. Ah, pabayaan ko na. So, ito naman pong isang ito ay si Watermelon Peperomia. Ayan, ang hindi po mahirap alagaan. At yung ating Forever Rich na halaman, ayan. Hindi po siya maselan. Talagang nandito lang siya, hindi siya namamatay. Tingnan nyo, oh. At si Brazil. Ayan yung aking si Pink Princess. Napakaganda. Kaya lang, hindi naalagaan ng amo. So, ayan. Ganyan lang siya. Ayun, meron pa ritong malalapad, oh. Ayan. Andun yung ating rubber plant.
Yung dalawang rubber plant na bili po sa akin yun nung nakaraan. Kasama yung mga malalapad ang dahon. Kasi hindi ko na nga po maasikaso rito sa aking greenhouse. Napakarami kong mga halaman dun sa labas. Sa front yard ko marami din. Yung mga bugambilya ko nandun sa front yard. Meron pa akong mga alaga ritong pinalalaki kong mga bugambilya at yung aking mga desert rose. Naku, nagkanda payat-payat na po. Kaya yung kawawa naman sila. So dito naman po tayo sa ating mga alagang orchids. Napakaganda po talaga ng mga bulaklak. Namumulaklak po sila sa kasalukuyan. At kaya ko nga po to pinasok itong ating greenhouse dahil napansin ko po na namumulaklak na yung aking mga alagang orchids. Kaya ayan, tuwang-tuwa po ako pagka nakakakita ako ng mga ganitong kagagandang mga bulaklak. Kaya po mahilig talaga ako sa halaman, lalo sa mga namumulaklak. Tingnan nyo naman yung aking mga orchids, napakaganda oh. Kaya nga ito po yung aking stress reliever kapag ka medyo ako'y nagkakaroon ng stress sa buhay. Ayan. Pag pagod, nawawala po yung pagod ko pag nakikita ko sila. Napakaganda talaga. Ayan oh, tingnan nyo. Ang kaso nga lang po ang orchids, taon talaga. Minsan dalawang beses lang sa isang taon yung pamumulaklak nila. Ayan nga, matagal nga silang mamulaklak, pero pag nakita nyo po yung kanyang bulaklak, ay nako, matutuwa po kayo talaga. Matatanggal ang stress ninyo sa buhay. Ayan. Nga, tanggalan lang natin ang mga dilaw na dahon. Ayan, dahil sa katamarang magdala ng cutter. Ayan, ganito lang po ang kilos ko kapag ako'y walang cutter na dala. Pinipilit ko pong pitasin yung mga bulok-bulok na dahon. So ayan nga po, namulaklak na rin po yung ating Cattleya na kulay white. Napakaganda niya, simpleng-simple pero ang ganda-ganda niya. Ayan. O, diba? Ayan na nga po at nasa labas na tayo ng aking greenhouse. Nadaanan ko po itong napakaganda kong desert rose. Ayan, namumulaklak na rin po sila. So ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at see you on my next video. Bye!